Hello, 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 hello mga ka-video natin dyan. Ayan guys, kung makikita nyo, mayroon akong labit na saging. Yan nga nga, ibinili ko nga lang yun sa halagang twenty pesos. Nakabalot pa, ayan, mga tricycle at saka motorcycle nagpapaunahan. Dahil nga hindi sila makapag-antay na makauwi sa kanilang bahay. Ayan, binubudol ko nga yung saging na nabili ko at kumuha ako ng isang piraso. Ayan, ayan. Hindi ko na nga magawang, ah, ah, kamayin siya dahil nga ano, nahihirapan tayo dahil may hawak tayong cellphone. Kaya nginatngat ko na lang siya ng aking matitilos na ngipin. Ayan, kung makikita nyo. Pero masarap naman pala yung balat ng saging. Ayan, namnamin natin yung sarap. Ayan, ayan, sobrang sarap. Um, first kagat, napakasarap. Manamis, namis. Ayan, sobrang ang ano, sa kainitan ng tambutso, yung mukha ko nagiging oily face na. Ayan, kita, ayan, pakita ko si ate at si kuya driver. Ayan, sila yung mga kasama ko sa tricycle. Ayan, at saka si manong driver nasa likod nakatingin nga sa akin dahil gusto niya manghingi ng saging ko. Ayan, kaya pinakita ko yung saging ko. Kaya sabi ko bukas na lang kita bibigyan, kuya manong driver. Ayan, bye!